Yo, Tipsy D! Nandito tayo ngayon sa loob ng aking shop, ang Ink Wearables, na matatagpuan sa Condomart, Balanga, Bataan. May tinda akong mga merch dito tulad ng sarili kong brand na Workaholic at iba pang local brand. Pero hindi tayo nandito para i-video ang aking merch. Nandito tayo para i-video ang bago kong kinakahiligang hobby, ang fish keeping. Beginner pa lang ako dito sa hobby na to at naisipan kong maglagay ng maliit na fish tank dito sa shop. I-share ko siya sa inyo kung paano ko i-set up yung aking fish tank. Hindi to tutorial. Hindi ko sinasabi sa inyo na ganito ang dapat nyong gawin. Uh, papakita ko lang sa inyo kung paano ko i-set up yung sarili kong fish tank. So, ito na yan. Siyempre, tulad ng mga laging unang setup, ang unahin natin yung substrate. Uh, ayan. Gravel yan substrate. Hinugasan ko na yan. So, ayan, nalagay na natin yung unang substrate, yung gravel. Uh, mahirap pala namin tong substrate na to eh. Pero dahil papatungan ko naman siya ng aqua soil, uh, sana hindi niya mapalabo yung tubig. Uh, ang gagawin ko lang, i-spread siya gamit ang kahit anong flat na bagay tulad nito. Kung mapapansin nyo, uh, walang gravel yung gilid. Para pag nilagay natin yung soil, uh, hindi siya makita yung layers niya. Uh, mas, sa tingin ko, mas neat tingnan yun eh. Itong gagamitin natin, aqua soil. So, hindi ko muna inubos yung isang bag kasi baka pwede ko siyang gamitin na ano, pang retouch mamaya. <laughs> Kasi wala pa akong idea kung anong kakalabasan nitong tank. Pero IWAGUMI style ang gagamitin ko dito. Mapapansin nyo, uh, pataas siya mula dun sa harap papunta sa likod, mas mataas. Kasi nagke-create daw yun ng lalim, nagmumukhang mas malalim yung aquarium ng depth. Tapos kung mapapansin nyo, medyo mababaw dito sa side na to kasi dyan ko plano ilagay yung filter. So baka pag masyadong mataas, uh, tumama na siya dun sa substrate. So ang stone na gagamitin ko ay dragon stone. Ayan.
Diba? Ang angas. Lalo na pag nasa loob na to ng tubig. Medyo nahihirapan lang ako siyang ano, makita yung angulo kasi nandito ako sa side. So kailangan ko pa siyang tignan sa harap muna bago i-set yung final. Masaya na ako sa position ng mga bato. Pero di ko alam kung yan yung final na na ano, position nila. Pero yung gusto ko kasi talaga mangyari, mukha siyang isa lang tignan tulad nito yung, yung pa-triangle. At well, dahil nga wala pa rin akong halaman na on hand ngayon, ang balak ko lang na setup is yung hardscape lang muna, which is yung substrate, yung mga stones, saka yung ilaw at yung filter. Ayun, uh, siguro may babaguhin ako dito in the future, pero sa ngayon ito lang muna siya. Ito nga pala yung gagamitin kong filter. Meron siyang mesh guard. Kasi sa ngayon hindi ko pa alam kung anong ilalagay kong isda dito. Para lang in the future kung gusto kong maglagay ng shrimp na maliliit. Para safe siya. Malaki siya para dito sa tank. Okay lang kasi meron naman tong ano, uh, na-adjust yung flow ng current niya. Pwedeng hinaan, pwedeng lakasan. Yan, tulad ng sabi ko kanina, doon ko ibalak i-position yung filter, kaya binabaan ko yung substrate doon para hindi siya tumama. Subukan ko na lang din lagyan ng tubig para lang makita yung itsura niya. <laughs> Kahit ano, wala munang halaman. Lagyan ko lang ng plastic, no? Kasi para hindi ma-disturb yung substrate natin pagkasali ng tubig.
Off cam, uh, binuksan ko na yung filter, yung hang on back filter. Bali, bago ko siya binuksan dahil first time na itong mag-run, sinalina ko muna ng tubig tong loob bago ko inon para di mahirapan mag-start yung, yung makina niya. Tapos off cam din, hindi ko pa hindi ko pala nahinaan yung flow nitong hang on back filter ko. Kaya na-disturb niya yung substrate, kaya lumabo. <laughs> Lumabo ng konti. Hindi siya kasing linaw nung kanina. Day two. Yeah, makikita nyo mas malinaw na yung tubig niya, no? Nagsettle na yung mga maliliit na debris sa ilalim. Yung nilagay ko nga palang bilog, moss ball yun. Ah, nasa plastic lang kasi wala pa akong mapaglagyan. Kaya nilagay ko na dito kasi baka mamatay siya dun sa plastic bag. Yun, betta fish ng pare ko. Meron kasi siyang maliit na betta fish na aquarium dun sa tatuan na pwesto. Nilagay ko na muna dito para medyo malaki lalangoyan niya. Ang susunod na update ko na ay ano, paglalagay ng aquatic plants.